Iginiit ni Defense Secretary Gilbert Teodoro na hindi ang Pilipinas ang nag-uudyok ng gulo sa bahagi ng West Philippine Sea, partikular sa may Scarborough Shoal. Ito ay matapos magbabala ang China laban sa Pilipinas na tigilan na natin ang pag-provoke o pagpapagalit at panggugulo matapos na putulin ng Philippine Coast Guard ang floating barrier na inilatag ng China sa Bajo de Masinloc o ang Panatag o Scarborough Shoal na pinaka-pinagtatalunang maritime features sa buong Asia. Bago ang pagsalang sa budget hearing ng Department of National Defense sa Senado, kinwestiyon ni Teodoro ang pahayag ng Beijing kung alin sa mga ginawa ang sinasabi nilang provocation, kung ang paglalagay ng China ng barrier o ang ginawang pagtatanggal ng P C G ng naturang iligal na harang. Sinabi ng kalihim na hindi naman ang Pilipinas ang gumagawa ng gulo at hindi tayo ang kumukubkob sa naturang teritoryo at ito ay hindi naman maintindihan ng China.
Hindi naman tayo nag-i-stir ng trouble, hindi naman tayo ang kumukupkop eh. Yan, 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 yan yung, yan yung hindi nila maintindihan eh. Ah, ang propaganda nila na, na ginagamit eh. Eh, lalo, lalo lang, lalong-lalo na, ayan na, banta na yan. Ano ang reaksyon ng Pilipino diyan? Tatanungin ko. Siyempre, uh, lalo tayo ma- malalayo sa kanila.
Nanindigan pa si Teodoro na tama ang hakbang ng ginagawang pag-aalis sa floating barrier dahil ito ay isang tradisyonal na fishing ground ng mga mangingisdang Pinoy. Anya pa, kung matitrigger ang China dahil lang sa pagpasok ng mga mangingisda sa bahaging iyon, ay patunay lamang na binabalewala ng China ang maritime safety. Samantala, aprobado na rin sa Senate Subcommittee on Finance ang two hundred twenty-nine point nine three billion pesos na twenty twenty-four budget ng D N D na twelve percent na mas mataas kumpara sa two hundred four point five seven billion pesos na pondo ngayong taon. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak R M N.